kaplas sila problema ang ilang gila uman Ang adlaw na sa katawa O matapos sa katawa kihapon Ang init nga adlaw Murag yakap na dili gusto mabuhi Ang hangin sa baybayon Murag musuti nga O kira ang tanan Sa ilang pagdagan Murag walay ang kalibutan Sa ilang pagdala Murag kamira ang naisugilanan Murag na walay ending Nakita nila kami na nagkatawa na kinabangay Huwag sa ilang kasing-kasing nila nga nilang kaulingon niya Puntat yung amin na siya ni Bernie Sabi nila ang kalipay na nila Pero hindi di ay Berto, kung saan na po akong nadunggang? Okay, no, Maghihilong uwi, kasampan niyo po Gusto niyo kasampan ka Nauday niya din ulit sa sa ilang mga katawa Madunay kasakit sakit nga dili makita. dilik man siya sa una, pero nagsugod pa niya sa wala pa ko natawag. Sara ka tinggos, Sara ka higo. Abin ako kalipay. Pero sa tinuod, karahigo, mas ilupon nako ang aking kaugnaan. Ang aking mga dangko, nagkabua. Ang aking unod, nalipay kami. Pero ang kalat, maghilak. Kada adlaw nga nisunod, mura kong narunod sa akong kagalingong gibuhan. Wala kong makakita sa kahayaw. hangtod nga nahibinin ko sa kangit-ngit nga akong mismo ang nagpukod. Ito usah ka batan kung nga nasayo pagdalan Roka, tisyo, perkada nga nadala sa kadao O gisa nakakita siya o gugma Wala dayon siya kabaloon sa on pagkakiman ni ini Ito ang sa daw ito itong mga yung receiver do? Oh, wala po oh, oh, sa oh, iyo gusto po. Kaya siya. No? Insa ba ng ang lola nga masalik sa, sa Osaka na laki na dito. Muli dito. Mga na ang siya'y katungo sa kulitahan ng iyan ako. Ikan sa Osaka kasama manako. Matagabi niya ang mga lain. سبح الصباح و صباح الخير و طاب nama من Matod sa tulo kahigayon higayon nga ako inadapan, laing sala, laing rason, pero parihas nga sugilanon. Og sa akong kinabuhi nga puno sa hagubot, di ako nakapuntan. Na. Asa naman ko gidala aning dalan. Gitan ang nako ako mga kamot. Huwag na ko nga wala ko ikutan. Dili akong mga damgo, dili akong pamilya, wala jud mas kinisa. Sa ako nakakita sa kamatauran, miundang ko. Miundang ko sa bisyo, miundang ko sa kasuko. Nagsukod ko trabaho bisan unsa pa. Dili para sa akong kagulingon, kundi para sa among tanan. Nya

いいですか